Um, Congressman Paolo Duterte, uh, Mayor Sebastian Duterte, Congressman Isidro Ungab, Harry Roque, um, Jing Paras sa likod. Sa inyong tanan mga kaigsunan, maayong gabi. Init man to ganina, di ba? Di ba, nakainumdum mo, init tibuok adlaw. Tapos pag alas singko, ning uwan. Unya, nawa, naay buwan. Mga kaigsunan, di gyud mawa sa kung una-una nga si Liza Marcos nag-cloud seeding. <laughs> Aron mabasa, aron manguli tang tanan. Mao ito, mamalikas gyud ang naguba na gyud akong sapatos. Na, hugaw na kayo. Mamalikas unta ko niya na may dakong pre-rally diha. Di ta pwede mamalikas, di ba? Pero salamat sa Ginoo, nawakli sa Ginoo ang iyang cloud seeding. Naa paghihapon tang tanan. Daghang salamat sa inyong pagituyog nining atong kapulungan karon. Um, nganong si Liza Marcos man akong gipanganlan? <laughs> Ayo na. Kita mo? For transparency, accountability, peace, and security. We've been shouting it kaganina pa. Pero kinsa may itong gisinggitan? Kinsa may tumong sa atong mensahe? I humbly submit si Liza Marcos na. Sa paminawan ninyo ang akong istorya. Naghisgot si Mayor Sebastian kaganina og eleksyon. Karon, akong ipadangat kaninyo ang isyu. Simple lang. Kinsa sa duha ka highest official niining atong nasod ang tinuod nga gipili sa katawhan o kinsa ang nagpaniobra sa eleksyon. Kanaha, duha na ang atong pagpilian, ang presidente o ang vice-presidente. Mao ni, kontra nako si Smartmatic mula pa atong twenty ten, daghan sa inyo nakailan nako. Atong gitikas si uh, di na gyud ko mo tawag niya og budol-budol muli. Atong gitikas siya, gitawag ko nila, gipatabang ko nila. Nagtabang ko nila, unom ka tuig, wa gyud ko bayri bisag piso, wa sad ko maningil nila bisag piso. I remain true to my advocacy, tabangan mo nako kay pareho ta og tumong nga malimpyo nato atong eleksyon.
Pero lingid sa inyong kaalaman, Tagalog na punta, may tatlong meeting na nangyari bago ang halalan noong twenty twenty-two. Meeting sa Smartmatic. Una, December tenth, twenty twenty-two. Giteksan ko sa sekretary ni Liza Marcos. Attorney, papuntahin ka doon sa address na to. May meeting ang Smartmatic doon. Na, naa didto pod ang abogado ni kinsa man. Ang kakontra ni Mayor Sebastian, si Tambaloslos, ang iyang abogado, naa sa dito sa meeting nga sa Smartmatic. Smartmatic Philippines to. Ang sunod nga meeting, kadto nang nag-meeting mi, unya niingon si Liza Marcos, guys, I have a meeting with the owners of Smartmatic. I need two technical guys to be with me. Una ako na siya meeting sa tag-iya sa Smartmatic. Kay nahanglan niya duha ka technical guys. Human lingin siya na ako, but not you, because they hate you so much. Karon, atong himahimayon. Nganong magkinahanglan magkag duha ka technical guys sa meeting? Unsa man mo dito? Mag-meeting mo, magrosaryo mo. Kung magrosaryo ra mo dito, di ka magkinahanglan duha ka technical guys, dili ba? Oh. Eh, ay una, imo kong giunahan. Kung pag-ihap sa balota, kung pagbilang lang ng boto, madaling maintindihan. Abogado si Liza Marcos at inexplain ko na yan sa kanya paano binibilang ang boto. So kung kailangan mo ng dalawang technical guys, ano ang topic ninyo? Paano maniobrahin ang eleksyon? Para maintindihan mo, kailangan mo ng dalawang technical guys, but not me, because Smartmatic hate me so much. So kanang duha ka meeting, December tenth, twenty twenty-two ug March twenty twenty-two, wala pa'y eleksyon, naa na sa akong affidavit. Sinumpa ang salaysay. Di ko pwede magmamakak. Ikatulong meeting, karon pa ninyo mahibaw-an. Wala pa ni sa akong affidavit. Pero ning promise ko kang Liza Marcos, imo gani kong unahan, dili te kabuhian. Okay. Okay, so niya na, human na. Napay usa ka meeting, February, mo ni ikaduha in between. Ang ka-meeting ni Liza Marcos, si Cesar Flores, ang Smartmatic dati. Si Smartmatic, ang si Cesar Flores naa sa board, naa sa electronic video, si Liza Marcos diri speaker sa office. Unya ako na ako diri sa kilid. Giingnan pag ko nila, tago dito, tago dito. Kay makitaan ka ni Cesar Flores, di niya maistorya. So nitago sa ko dito sa kilid, pero naminaw ko. Ah, di ba? Unsa may akong buot ipasabot mga kaigsuonan. Liza Marcos was actively courting Smartmatic to undermine the elections, to make sure na modaog ang iyang husband, si Bongbong Marcos. Karon, makasalig ka na ng eleksyon?
Dili. Karon, kaybaw ko nga dili dili gusto si Liza Marcos kang Inday Sara, atong vice presidente. So, kung nakipag-negotiate siya sa Smartmatic, way labot si Sara Duterte dito, di ba? Di niya i-appeal. Kay di man siya gusto kang Inday Sara. Insecure man si Liza Marcos. So karon, akong gilatag sa inyo, tulo ka meeting sa Smartmatic. Si Liza Marcos ang nag-procure anang nga meeting. Unsa may buot pasabot? Iyang giapas ang eleksyon para mapabor sa iyang husband, pero way labot si Sara Duterte. Karon, ang question, kinsa may tinuod nga gipili sa katawhan ni atong milabay nga eleksyon? Oh. So, kamo na'y magdesisyon kung unsaon na to. Kay niingon si Mayor Baste, maayo kung mo naog. Boss, di na mo naog, boss. Butangan na ni Liza Marcos ang ang lubot ni Bongbong Marcos og kuan <laughs> epoxy para di mo naog. So nganong si Liza Marcos man? Because ang kanang private initiative, private initiative ni Liza Marcos, dili na private, di na people's initiative. Ug di gyud ta mo suporta diha na, di ba? Ipakita nato sa iya nga we are not for sale. O dili ta niya pwede paliton, especially because ang iyang tumong mga kaigsunan unsaon paghimog presidente sa iyang anak. Mao ra gyud na ang naa siyang una-una. Unsaon paghimog presidente sa iyang anak. All else are expendable. All else are expendable. So mao na akong ipaabot kaninyo mga kaigsuonan, huna-huna una to, kinsa man gyud ang tinuod nga gipili sa katawhan. Kung dili si Bongbong Marcos, kay gimaniobra sa iyang asawa ang eleksyon, kinsa man ang atong tinuod nga leader? Oh, naara. So kinahanglan, dili nato tugutan nga ilang maguba si Inday Sara. Let's rally behind our true leader. Because I do not believe Marcos was truly elected by the people. Or kung ningdaog man gani siya, gimaniobra nila para motaas ang iyang boto. Kay akong tantiya, mas taas ang boto ni Inday Sara, si Bongbong Marcos lig-on ang kontra. Kato bitong nag-aana-ana. Oh. <laughs> Lig-on sa to kay incumbent vice president ko to. So, ang expected, mubo ang iyang boto. Dili pwede mo sugot si Liza Marcos nga mubo ang boto ni Bongbong Marcos taas kang Inday Sara because all of us will look up to Inday Sara as the true leader.
Unya, weakling man iyang bana. Di siya ka-afford ana. Kinahanglan iangat ang boto. Mo nang halos tie ra sila ni Mayor sa Mayor uh, Inday Sara. Pero that election was manipulated. Oh, Liza, kasuhin na po ko. Oh, sige, tubagon ti ka. Oh, tubagon ti ka. But ayaw pagbasol ha. Kay i-appeal gyud ti ka. So mga kaigsunan, maura na akong mensahe sa inyo. Huna-huna na to. Kinsa man gyud ang angay natong suportahan. Kinsa man sa atong duha ka pinakataas nga opisyal ang atong suportahan. Katinuod nga gipili sa katawhan, tinuod gipili ninyo. Hmm. O sige na. <laughs> Unya na nagmabot na atong Davao. O mga kaigsunan, di na ako magdugay. Liza Marcos, kung naala ka sa kutubag, laparo na tika. Maayong gabi, daghang salamat.
Attorney Glenn Chong, ladies and gentlemen, from Biliran.